Gitna ng kabi-kabilang ah, political issues, patuloy rin ang tila gitgitan ng dalawang mataas sa opisyal ng gobyerno sa usaping suporta ng masa.
Sa inilabas kasing pag-aaral ng isang grupo, nabatid po dito na kung may tumaas, naging malinaw rin ang pagbaba ng masa sa kabilang panig. Sa buong kwentong yan, ihatid sa atin ni Tala Lopez.
Tila mas nagiging swak sa panlasang Pinoy ang political charisma at puwersa ni Pangulong Bongbong Marcos kumpara sa kampo ni Vice President Sara Duterte nitong nakaraang second quarter ng taon. Dahil sa latest survey na inilabas ng Octa Research, mababatid ang patuloy na tila tug of war sa paghakot ng suporta ng magkabilang kampo. Umakyat kasi ng limang porsyento mula thirty-one percent noong unang quarter ng twenty twenty-four ang bilang ng mga Pinoy na nagsasabing sila ay mga pro-Marcos, habang lumagapak naman sa sixteen percent ang nanatiling mga pro-Duterte. Mababa ito ng apat na puntos o porsyento kumpara sa naitalang twenty percent support ng Dutertes noong January to March. Ayon sa Octa, maaaring nire-representa o nakaapekto sa mga datos ang bangayan ng magkabilang kampo at maaari rin sanhi ito ng mga naging aksyon ng pamahalaan sa ilang mga isyu sa lipunan. Gayunpaman, nanatiling loyalista o mataas ang suporta ng magkabilang kampo sa kani-kanilang mga balwarte. Bukod dito, malayo naman ang naging agwat ng datos na tinaguriang oposisyon na bagamat tumaas ng isang puntos, naglalaro naman ito sa limang porsyento. Kaugnay naman sa mga politiko na patuloy lumilipat ng suporta kasabay ng papalapit na halalan twenty twenty-five, naniniwala si Octa Research Fellow Professor Giodo David na malaki ang impact ng kanilang mga desisyon kung kaninong panig sila sasandal. Ako si Tala Lopez para sa Kwentong Politiko.